Presidential Spokesman Edwin Lacierda, Secretary Herminio Coloma at Ricky Carandang. Maayos nga bang nakakapagtrabaho ang Communications Group ng Palasyo?
Ang una pong magtatanong
Authorized ba sila to distribute?
We are not against abortion. We are...
Araw-araw, ganito ang eksena sa loob ng press briefing room sa Palasyo. Puno ng mga mamamahayag mula sa TV, radyo at pahayagan.
Kayo ang boss ko.
Sa pag-upo ni President Aquino, nireorganisa ang dating Office of the Press Secretary at binuo ang Communications Group ng Palasyo. Ang Presidential Spokesman na si Edwin Lacierda at dalawang Cabinet Secretaries na sina Ricky Carandang at Herminio Coloma.
We're having a difficult time in texting you and calling you, pero hindi
Yes, I know.
Pero ang dapat sana'y maayos na pagpapalaganap ng impormasyon, minsa'y nagiging laman ng balita.
Paalam stories eh. Ayun. Parang nagbakasyon si Presidente, nagbakasyon yung mga spokesperson.
Si Secretary Lacierda, nabinyagan ng media nang i-release ng palasyo ang Memorandum Circular 1 na nagsasaad ng pagkakatanggal sa serbisyo ng mga non-career employees at officers sa gobyerno. Pero binawi ang kautosang ito, itinama at nag-release ng Memo Circular 2.
Sinasabing mas inuuna ni Lacierda.
Sa halip makipag-coordinate sana sa government stations tulad ng Radyo ng Bayan.
Pero puna ng media, nauna pa raw itong i-announce ni Lacierda sa isang pribadong istasyon at hindi sa Channel 4 na isang government station, ayon na rin sa protocol.
Secretary, reaction lang po sa bansag sa inyo ng Malacanang Press Corps na Mr. I Don't Know.
Okay. Now, it was very clear with my discussions with the President that if there are certain things na hindi ko alam, I should not presume to know. And I would rather say I don't know rather than say something which is not true.
Pwede bang sabihin na natutunan nyo ng huwag maging pikon sa trabahong to?
Number one, hindi ho ako pikon. I was never pikon from the very beginning. If you look at the first press briefing, hindi ako napikon noon.
Dahil sa mga aberya sa mga unang araw sa pwesto, isinalang din si Lacierda sa isang media relations seminar.
Si Ricky Carandang, dating broadcaster, ngayon pinuno ng Presidential Communications Development and Strategic Planning, ang naatasang bumuo ng mensahe at sagot ng pamahalaan sa iba't ibang issue.
You miss your job in television?
Of course I miss my job.
Uh-huh.
And I miss the people that I work with. And yung mga batikos na batikos sa amin over things that we feel now, that we see now. In the scheme of things, hindi na siguro masyadong papansinin yan pag nagawa namin yung balak namin gawin.
May pagpabor din daw umano si Carandang sa istasyong kanyang pinagmulan.
I guess natural lang na galing ako sa ibang network na iisipin ng tao na pinapaboran ko sila.
Ayon sa Executive Order No. 4 na nagre-reorganisa sa Office of the Press Secretary, hawak din ng opisina ni Carandang ang communication agencies at offices sa loob ng Malacanang. Si Herminio Sonny Coloma, kolumnista at dati nang naging gabinete ng nooy Pangulong Cory Aquino. Siya naman ang pinuno ng Presidential Communications Operations Office, ang tagapaghatid ng mga mensahe ng Pangulo sa pamamagitan ng mga ahensya at istasyon ng gobyerno. At dahil bago ang sistema, nag-a-adjust daw si Coloma.
How's your relationship, Secretary, with Secretary Carandang? Was it bumpy at first? Medyo rocky ba ng konti? Nung,
Mula namang umpisa, we've been very cordial and friendly to each other. But as in any organization, there would be adjustments needed, no, to be able to know each other's working style better.
We don't see each other that often because Secretary Coloma has to run around and manage many bureaucracies. Mahirap ang trabaho ni Secretary Coloma. And hindi ko siya masyadong kukulitin about certain things.
Si Coloma din ang nangangasiwa sa lahat ng broadcast stations ng pamahalaan, maging ang National Printing Office.
Handa na po ako para sa inyong mga katanungan.
Pero kahit malinaw ang pagkakaiba ng tungkulin, nagkakaiba naman daw ang kanilang mga binibitawang salita sa media.
Hindi naging hadlang ho itong medyo parang conflict na sinasabi nila na statements nyo with the statements of Secretary Carandang.
Hindi naman, Rhea, kasi ang aming principal dito ay yung Pangulo, no? We get our guidance, our directions, our instructions from the President.
Sonny and I have never been in a situation like this. And it's a new setup. Hindi pa ito nasusubukan eh. So, sa umpisa siguro, hindi kami malinaw kung saan siya, saan ako, is this his job, is this my job?
Ang kalituhang lumalabas sa media, epekto raw ng mas malalim na gulo sa comms group ni PNoy na nag-ugat pa noong kampanya. Si Carandang at Lacierda, sinasabing galing sa Balay Group na sumuporta sa kandidatura ng tandem ni Aquino at dating Senador Mar Roxas.
Ang isyong ibinato kay Carandang, naging bahagi daw siya ng PR group ng Liberal Party sa kasagsagan ng kampanya. Ngunit itinanggi niyang naging bahagi siya nito.
As I said before, no, and I will say it again, I did not campaign for anyone while I was a journalist. People will have their perceptions. But that perception is not always rooted in reality. Sometimes those perceptions are rooted in their own feelings or their own agenda. So, hindi mo maiiwasan na babatikusin ka ng ibang tao.
Samantalang si Secretary Coloma, napabalitang nasa kabilang bakod, ang Samar Group na sumuporta naman kina Aquino at Binay.
Gaano po kalalim ang naging partisipasyon nyo doon sa pagsuporta sa tandem ni Pangulong Noynoy and Binay?
Wala po kaming suporta kay Mayor Binay sapagkat ang kandidato po na aming sinuportahan ay ang official slate po, no, ng Liberal Party.
So mas tambay kayo ng balay?
<laughs> Ako nga po mismo, hindi naman po ako nagpunta sa Samar.
Hindi ba masasabing political accommodation dahil ito yung mga taong nasa likod din ng kampanya ni PNoy?
Hindi naman. Ang ito lang talaga ay alinsunod sa kanyang ideya pero wala itong accommodation na ginagawa.
Ang naturang paksyon, nagbubunga umano ng pagkakaiba-iba ng mensahe ng dalawang gabinete ni Pangulong Aquino sa Comms Group. Tulad na lang ng salungat na pahayag umano ni Carandang at Coloma noong kasagsagan ng August 23 hostage-taking sa Quirino Grandstand.
Again, Secretary, what really happened? Donald Chang called and then what happened from there?
It was an unannounced phone call. So it came through the trunk line.
All right.
And the aide did not, we did not get any prior notice from the DFA. So the aide told the person on the phone, "We will call you back." Because at that point, you don't know si Donald Chang ba talaga yun? Wala namang prior notice from DFA. So, ayaw naman niyang istorbohin si Presidente because he was with the police at the time, monitoring the events. Tapos kung hindi pala siya yun, medyo problema, di ba?
Maging sa issue ng paglalatag ng guidelines pagdating sa pag-cover ng media ng mga ganitong insidente, pinuna.
Ang sabi ho ni Secretary Coloma, meron na daw guidelines na nailatag, pero ang statement niyo ho ay wala pa.
We weren't there to formulate guidelines. We were there to dialogue with media managers.
Yung akin was referring to historical antecedents. Siya naman was to an ongoing process. Eh, konektado naman yung dalawang yon.
Do you receive the same salary?
I would assume so. May salary standardization naman tayo, no? A cabinet secretary will probably earn the same amount.
Okay.
Sa kabila ng umano'y kalituhan na nangyari sa Comms Group, makakaasa raw ang taong bayan na mas malinaw na nilang maipapahayag ang programa at hangarin ng pamahalaan.
You can expect better cooperation between the three parties. You can expect least reporting on the negative side of the three-headed hydra as they describe it.
Yes, Haida.
Now that we're getting our systems in place, mas maayos na ang trabaho at hindi na tayo nakakita ng mga confusing statements na ngayon.
And we are determined to work as a team in support of the President.
Maituturing na sentro ng balita ang mga kaganapan sa Malacanang. Bawat mensahe at balitang inilalabas sa publiko, apektado kahit ang simpleng mamamayan. Kaya ang malaking hamon sa Communications Group ni PNoy, ang maiwasan na maging sentro muli sila ng isyu at kontrobersya at maging daan tungo sa mas maayos na ugnayan ng publiko at pamahalaan. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.